na lamang daw ang tao ay ligtas na. Ito po ba ang uh, isang uh, paraan? Ito nga po ba ay tama na na sumampalataya na lamang? Bagamat ito ay batayan ng mga taong naniniwala na manalig lamang o sumampalataya na lamang ay ligtas na ang tao. Sapagkat dito nga po, pinatutunayan nila na uh, ang sabi nga, sa pamamagitan ng ating pananampalataya ay meron na tayong mapayapang relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng panana- pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Sa verse two sabi niya, sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus, tinamasa natin ang kagandahang loob ng Diyos. Doon din po, uh, binanggit na sa pamamagitan ng daw ng pananampalataya ay kay Kristo Jesus ay tinamasa na natin ang kagandahang loob ng Diyos. At tayo nagagalak dahil sa pag-asang tayo makakabahagi sa kanyang kalwalhatian. Hindi lamang iyan, ikinagagalak din nat- natin ang mga kahirapang ating tinitiis. Dahil alam nating ito'y nagbubunga ng pagtitiyaga. Atin pong pansinin ang mga talatang ating binabasa sa mga ta- sa mga talatang tres ng Roma singko. Ah, hindi lamang iyan, ikinagagalak din natin ang mga kahirapang ating tinitiis. Dahil sa alam natin ito'y nagbubunga ng pagtitiyaga. Ang mga talatang ito, mga kapatid, ang mga salitang ito na may pagtitiis at nagbubunga ng pagtitiyaga, ito po ba ay sa pamamagitan ng paggawa ng tao? Ito po ba sa mga talatang ito na ating binasa, ito ba hindi gumaganap o kumikilos ang tao? Gumagawa ang tao? Maaaring masasabi po natin na ito po ay tulad ng uh, isang uh, bagay na nauukol sa gampanin lamang ng tao. Ito po ay isang bagay na paggawa. Kung ilalarawan po natin, isang pagkilos ng isang tao na gumaganap ng kanyang gawain.
At ang pagtitiyaga ay nagbubunga ng katatagan. At ang katatagan naman ay nagbubunga ng pag-asa. At hindi tayo binibigo ng pag-asang ito, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Maliwanag po na merong tinutukoy dito na ang tao'y pinagkalooban ng Espiritu Santo ng ating Panginoong Diyos, na dito po ay nagkaroon ng pananang, na magkaroon ng pananampalataya ang tao ay pinagkalooban ng Espiritu Santo ng ating Panginoong Diyos. At doon nga po ibinuhos ng Diyos ang kanyang pag-ibig. Kung aalamin po natin kung papaano ipinagkaloob ng Diyos ang Espiritu Santo sa isang tao, malalaman po natin na merong gagawin ang isang tao nang magkaroon ng pananalig at pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Basahin po natin ang pahayag sa Gawa two at thirty-eight o thirty-seven, ito po ang sinasabi. Nabagabag ang kanilang kalooban nang marinig ito, at tinanong nila si Pedro at ang mga apostol, "Mga kapatid, ano ang gagawin namin?" Sumagot si Pedro, "Pagsisihan ninyo talikdan ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Hesu Kristo upang kayo'y patawarin at ipagkakaloob sa inyo ang Espiritu Santo." Maliwanag po sa mga talatang ating binasa na ang Espiritu Santo na ipagkakaloob sa atin, ang unang gagawin ng isang tao ay sumampalataya at magpabautismo. Doon po ba sa mga talatang iyon ay wala pong gagawin ng tao? Meron po. Kaya nga tinanong nila ang mga apostol, ano po ang gagawin namin? Kaya't sumagot si Apostol Pedro, pagsisihan ninyo talikdan ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Hesu Kristo. Sa mga tuwid, maliwanag po ang mga talatang ito na meron talagang gagawa, gagawin ang isang tao para ang tao'y pagkalooban ng Espiritu Santo. Kaya nga po, dun sa Roma five, chapter five, verse five, Sinasabi na ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos na sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob ng Diyos. Maliwanag po na pagkapag tayo pinagkalooban ng ating Panginoon Diyos ng Espiritu Santo, ang pag-ibig niya ay ibubuhos niya sa atin. Ibibigay niya sa atin. Ngunit kailangan sa isang tao ay may banal na Espiritu Santo o banal na Espiritu ng ating Panginoong Diyos. At ayon po sa mga banal na kasulatan, upang ang tao ay magkaroon ng banal na Espiritu, kailangan na ang tao ay pagsisihan at talikdan ang kanyang mga kasalanan at magpabautismo. Maliwanag po ang mga talatang ito ng Biblia na merong gagawin ang tao para siya ay magkaroon ng pananampalataya. Una, meron pong ipinag-uutos ang ating Panginoon. Magpabautismo, pagsisihan ang ating mga kasalanan. Bukod dito, meron pa bang dapat na gawin ang tao bago magpabautismo? Pakinggan po natin ang mga banal na kasulatan sa Marcos labing-sais at fifteen at sixteen. Pakinggan po natin ang mga talatang ito. At sinabi ni Jesus sa kanila, humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita. Ang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, ngunit ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Amen. Ma, ang mga talatang ito po, bago po ang tao magkaroon ng pananampalataya, kailangan ang tao ay maaralan ng salita ng Diyos. Ang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Ang mabautismuhan, ang nabautismuhan, ay pagkakalooban ng Espiritu Santo ng ating Panginoon. At kung mayroon ng Espiritu Santo ang isang tao sa pamamagitan ng pagsisisi niya sa kanyang mga kasalanan at nagpabautismo, ang pag-ibig ng Diyos ay ibubuhos sa isang tao. Sa makatuwid, maliwanag na maliwanag po ang mga talata ng Biblia na ating uh, pinag-aaralan sa umagang ito na kailangan talaga ang gawa.
Meron pa pong isang talata na, pina, na sinusunod o pinaniniwalaan ang mga tao na nagsasabing sumampalataya na lamang ay ligtas na. Alin po yung talatang yon? At dito po sa mga talatang ito, kung papansinin po natin sa mga babasahin nating talata, ay hindi rin mapapatunayan na sa pamamagitan ng pananampalataya lamang ay ligtas na. Pakinggan po natin ang sinasabi sa Efeso two four hanggang five. Subalit, napakasagana ng, ng habag ng Diyos at napakadakila ng pag-ibig niya sa atin. Tayo'y binuhay niya kasama ni Kristo noong tayo'y mga patay. Patay pa dahil sa ating pagsuway. Naligtas nga kayo dahil sa kagandahang loob. Dahil sa ating pagkikipag-isa kay Kristo Jesus, tayo'y muling binuhay na kasama niya upang mam- mamunong kasama niya sa kalangitan. Ginawa niya ito upang sa darating na mga panahon ay maipakita niya ang di masukat na kasaganaan ng kanyang kagandahang loob sa pag-ibig niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Doon po sa talatang ating binasa, nangaligtas kayo dahil sa ating sa pananampalataya, sa pamamagitan ng pananampalataya, tumigil na, binigyan kaagad ng konklusyon na makikita doon na kailangan sumampalataya lamang ay ligtas na. Nagkaroon na kagad ng konklusyon ang tao. Totoo nga po ba na humahanggana na doon ang mga aral na sumampalataya na, na lamang o sumampalataya ay ligtas na? Sapagkat meron pong mga kasunod na mga talata na ating babasahin na ito po ang ipinapahayag. Muli po nating basahin, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong magagawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman na, na tum, doon sa mga kasunod na mga talata ay binigyan muli ng konklusyon na hindi na kailangan ang, pan- ang mga gawa. Para ang, ta- para ang tao ay maligtas, kailangan na lang ang pananampalataya. Muling ipagpatuloy po natin ang pagkas- pagbasa at pansinin po natin ang mga talatang ito sa talatang diyes. Sapagkat tayo'y nilalang ng Diyos, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti. Upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti. Ito po ay tumutukoy na ang tao kung may pananalig at pananampalataya ay kailangan gumawa ng mabuti. Iyan ang layunin pinili ng Diyos para sa atin noong pamanguna. Sa pamamagitan po ng mga talatang ito na ating pong binabasa, binabasa, pinag-aaralan, ay maunawaan po natin na hindi po sapat na sumampalataya lamang ang tao ay ligtas na. Kailangan po nating gumawa ng mabuti. At kasama po doon sa ating pananampalataya sa ating Panginoon, ay kailangan tayo ay uh, uh, gumawa ng mga bagay sa ating kapwa, sa ating sarili, o sa mga araw-araw ng ating buhay. Kung ito po, kung ating paniniwalaan na ang tao'y sumampalataya na lamang o maniwala at manalig na lamang sa ating Panginoong Hesukristo, ay bakit pa nagkakaroon ng mga pagtitipon? Bakit uh, pinadadalo pa sa mga pagtitipon? Hindi po ba't yung pagtitipon o pagsamba sa ating Panginoong Diyos ay, ay isang paraan ng paggawa ng tao para maipatunay na ang tao ay may pananalig sa Kanya? Hindi ba't ang paghandog o pag-aabuloy ay isang gawain mabuti ng tao sa harap ng ating Panginoong Diyos? Kung ang ating pong conclusion ay pananampalataya na lamang ay ligtas na, di sana hindi na lamang ang tao nagsasamba o nagsisimba tuwing araw ng linggo o sa panahon ng pagtitipon. Sana mag-isa na lamang siya nandun sa, sa bahay niya at man, maniwala o sumampalataya na lamang, manalangin sa ating Panginoon Diyos. Bakit kinailangan pa na tayo'y sumamba sa ating Panginoon? Bakit inutos pa na huwag nating kaligtaan ang ating mga pagtitipon na gaya ng ginagawa ng ilan? Sa mga tuwid, Hindi po mapapagbabatayan po natin na sumampalataya na lamang ang tao ay ligtas na. Tanggapin si Jesus bilang sariling tagapagligtas ay ligtas na. Tama po yun. Tanggapin po natin ang ating Panginoong Jesus na sarili nating tagapagligtas. Tama po yun. Isang uh, kasangkapan o isang uh, uh, dahilan din para ang tao ay magkaroon ng kaligtasan. Para ang tao ay ma- magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kilalanin natin ang ating Panginoong Hesukristo bilang anak ng Diyos, Mesaya o tagapagligtas. Kilalanin natin ang ating Panginoong Hesukristo na siya ang, uh, ang tagapagligtas o tagapamagitan ng tao at sa Diyos. At kung ating paniniwalaan nga po na sumampalataya na lamang ang tao, ay di sana hindi na iniuutos pa ng mga taong naniniwala na sumampalataya na lamang, ay kailangan wag nating kaligtaan ang ating pagtitipon. O kaya, kailangan wag na tayong sumamba. Hindi po ba? Bakit kailangan pang sumamba at magdala ng handog o abuloy? Di ba? Kaya kailangan po natin ng gawa. Kaya nga doon sa talatang ten ng Epeso, uh, two ten, ang sabi niya, sapagkat tayo'y nilalang ng Diyos, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus, upang iukol natin ang ating buhay. Upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti. Hindi po ba ang ating ang ating uh, mga gagawin na ipina, makikita, dapat makita sa atin, yung iukol natin, yung gumawa tayo ng mabuti sa ating kapwa? Hindi po ba't isang bagay na paglilingkod natin sa ating Panginoong Diyos yan? Eh kung sasabihin natin, sumasampalataya naman tayo sa ating Panginoong Hesus, tama na, hindi na tao, hindi na ako gagawa. Kung hindi magkakaroon ng hindi na kailangan yung gawa. Ha? Kaya kailangan po natin ang gawa, mga kapatid. Kailangan tayong uh, mag, mag, uh, uh, meron tayong gaganampanan din kung tayo nananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Hindi po sapat na sumampalataya na lamang ang tao ay ligtas na. Hindi po sapat na ang tao ay manalig na lamang sa, uh, sa ating Panginoon ay ligtas na. Maaaring yung pananampalataya at ang pananalig sa ating Panginoong Diyos at sa ating Panginoong Hesukristo ay magagawa natin. Pero hindi po sapat yun. Kailangan natin gumawa, gumanap, upang maipakilala natin sa ating Panginoong Diyos na, na uh, upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti. Yan po, mga kaibigan at mga taga-subaybay, ang nais natin iparating po sa ating mga kababayan. Sa ating mga kapatid na naniniwala na sumampalataya na lamang ay ligtas na. Kung gano'n, kung ating ngang kung ating ngang pagbabatayan ngayon, ay di sana wala nang mga pagsamba at pagtitipon o pagsamba pag, uh, pag mga gawain Dahil kailangan pala sumampalataya na lamang ang tao, di dapat nandun na lamang sa, sa bahay niya, magbaba, magbabasa ng Biblia, mananalangin sa ating Panginoong Diyos, hindi na kailangan mag-akay pa ng mga tao para dalhin sa ating Panginoon. Utos po ng Diyos na magdala po tayo ng kaluluwa. Hindi po ba't isang mabuting bagay yun na gagawin natin? Yun po ay madadala lang, magagawa lang po natin dahil tayo may pananampalataya sa ating Panginoon. Kapag tumubo sa atin ang pananampalataya, nagkakaroon po tayo ng banal na Espiritu. At tulad nga po ng ating uh, nabasa kanina, na ang tao, kapag mayroong pananampalataya at mayroong banal na Espiritu, at bago magkaroon ng banal na Espiritu ang tao, kailangan muna niyang pagsisihan at talikdan ang kanilang mga gawa, ang mga, ang mga masamang gawain. Nais po ng ating Panginoon na iparating ang mga aral na ito sa lahat upang hindi po tayo maligaw. Bukod po dito, ano po ang isang patunay na kailangan ang pananampalataya at ang gawa? Hindi po maaaring maghiwalay ang dalawa na yon. Ang una po mga binasa po natin ay ayon po uh, doon sa mga pahayag ni Apostol Pablo na mayroong mga pananampalataya, tama po yun, pero ipinahayag din niya na kailangan din ang gawa. Ayon po, tanungin po natin si Apostol Santiago. Hindi na po ba kailangan ang gawa? Kailangan na lang po ba ang pananampalataya na lamang? Pakinggan po natin ang talatang ating babasahin at atin pong malalaman ang katunayang ito.